Narito ng PTV Balita Ngayon. Umarangkada na ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Zamboanga City. Sa ngayon ay umabot na sa 600 million pesos ang tulong at serbisyo na naihatid ng gobyerno sa Zamboanga Peninsula. May report si Mela Lesmoras. Mela?
Yes, Audrey, kasalukuyan ngang idinaraos dito sa Zamboanga City Coliseum ang opisyal na paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang pagtitipon na naglalayong mas mailapit pa sa mga Pilipino ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng pamahalaan. Bukod kay Romualdez, humigit kumulang 80 kongresista rin ang nakilahok sa event kasama ang iba pang local at national government officials. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay isang one-stop shop caravan. Hatid ang mga tulong para sa iba't ibang sektor tulad sa mga magsasaka, mga manggagawa, mga kapuspalad at iba pa, at maaari rin ditong i-avail ang iba't ibang medical, livelihood, agricultural, educational at regulatory services and programs ng gobyerno. Nasa 600 million pesos na halaga ng ayuda, programa at serbisyo ang haihatid dito. Kahapon, una na rin bumisita sa lungsod si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Namahagi rin siya ng tulong para sa ating mga kababayan na lubos na apektado ng El Nino phenomenon. Mamaya, Audrey, iba't ibang proyekto pa ang ilulunsad para sa Zamboanga Peninsula. At yan muna ang latest, Audrey.
Maraming salamat, Mela Lesmoras. Sa iba pang balita, dumating na sa bansa ang 60 overseas Filipino workers mula sa Israel matapos humingi ng tulong sa pamahalaan. Sa kabuuan, umabot na sa 879 na Pilipino ang natulungang makabalik sa bansa mula sa Israel. Bunsod pa rin ito ng tensyon sa pagitan ng Israeli forces at ng Hamas. Magugunitang buwan ng Oktubre nang sumiklab ang bakbakan sa Israel at Hamas sa Gaza Strip. Dahil sa kaguluhan, inilagay ng Department of Foreign Affairs sa Alert Level 2 ang nasabing bansa. Ibig sabihin nito, pinapaalalahanan ng mga Pilipino doon na iwasan ang mga lugar na may protesta at maghanda sa posibleng paglikas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow nila kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.